Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Calamba, Laguna. Ayan oh, nandito tayo naglalakad. Ayan. Ang ganda ng view rito. Ngayon papunta tayo mga guys dito sa public market ng Calamba, yung bagong public market. Papunta tayo dito. At maglalakad-lakad muna tayo rito. Ayan. Ganda oh. Ayan, mga guys, oh. Makiling. Dito muna tayo mamasyal mga guys sa public market ng Calamba. Dito sa lumang public market nila. Ayan, para ipakita natin sa ating subscriber. Naalala ko tuloy na kung pwede ipakita daw yung lumang public market. Saka yung bago. Ito yung bagong pupuntahan natin. Sa kanalang schedule lang natin yon yung lumang public market. Ayan. Ayan, pagka nagkumanang kayo dyan mga guys, oh, papuntang Santa Cruz Laguna, Santa Cruz Laguna. Madaming papuntahan yan dyan. Ayan. Ganda ng view. Ayun, pasensya kayo sa mga boses ko, medyo masama pakiramdam ko. Kaya pinilit ko lang na pumunta rito. Kasi nabasa ako kagabi. Nabasa ako ng ulan. Kaya ngayon inuubo ako. Ayan, yung papunta sa Santa Cruz Laguna, ayan. Pag kumanan kayo. Ayan mga guys, oh. Ganda oh. Ayan, pag diniretso niyo to, papunta din yan doon sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Malapit sa simbahan. Kaya lang malayo, sasakay kayo dyan ng tricycle. Pagkakalam ko dyan 50 ang pamasahe papunta doon, pero maganda doon. Ayan. Ayan oh. Ito naman mga guys, ito naman yung papuntang Alabang, Bacubao, Santa Rosa, ayan. Bababa tayo dyan.
Ayan mga guys. Ayan, ang ganda ng view dito. Ito, public market na to. Bagong public market ng Calamba. Ayan. Ayan mga guys, oh. Kita nyo naman, naglalakad na tayo dito sa gilid ng public market. Ayan. Mamaya-maya papasok tayo doon sa pangbilihan ng mga karne, saka isda. Yan, diretso lang ito mga guys, pagka papunta kayo doon sa bahay ng ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Diretso lang yan, sasakay lang kayo ng tricycle. Ayan oh. May mga manok. Nandiyan kayo sasakay, meron diyang biyahe papuntang playa din. Papunta din doon sa ating bayani, bahay niya. Ayan oh, ganda oh. Dito tayo papasok mga guys. Ayan. Kaya dami mga ito dito, prutas naman yan dito.
Towel, towel, wala towel ah.
Ayan, prutas. Tapos mga damit.
Towel, towel ah.
Ayan, mga pa naman dito. Gulayan.
50-50 na lang po. Pwede lang po sa bedsheet at selected items.
Ayan, mga gulay.
Pasok na po kayo.
Iba-iba rin paninda rito mga guys.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate, kuya. Nakapromo po tayo ngayon, new arrival, lahat ng klase. 50-50 na lang po.
Mataas pa rin yung bigas, pero yung ibang pag parte Maynila na mababa na yung mga bigas din. Ayan. Ito yung mga karnihan dito mga guys. Ayan.
Dito. Nagba-vlog. <laughs>
Ano, kuya?
Ayan, dito. Minsan dito ako bumibili ng baka guys. Balat. Maganda dito. Dito.
Ayan o, welcome to my vlog.
Ayan.
Welcome to my vlog. Ano hanap? Kalabaw?
Wala. Katatapos ko lang. <laughs> Dito guys yung mga ito, marami ako subscriber dito. Ayan.
Vlogger. Maganda ng trade, oh. Maganda ng trade, oh. Ayan, kabaka na si kabaka.
Ayan, sikap ah. Ah, hindi nga.
Nagalaw-galaw mo, nagalaw-galaw mo.
Yan dito ako guys, bumibili ko minsan. Tsaka marami akong subscriber dito.
Laging ubos, laging ubos, oh.
Oo, ayan. Seryoso, seryoso guys. Oh.
Ngayon lang natira. Yan o. Chris.
Ayan kay Chris Elienda mga guys. Ayan oh.
Tuloy na.
Ayan kay Chris Elienda. Tolentino, ayan.
Ba followers niyo?
Marami na rin.
Marami na rin.
Hindi pa naman, mga kulang-kulang 3,000.
Dito.
Ayan.
Ito, kalabaw, dito.
Ito guys, mga kalabaw na guys. Ayan.
Shout out.
Ito kasi dito ako bumibili ko minsan mga guys. Oh. <laughs> Ayan mga guys, ating mga kaibigan dito sa public market. Ito yung bagong public market sa Calamba. Yung nag-request sa akin na kung pwede ko ipakita yung lumang public market. Baka sunod na araw na lang siguro mga guys kasi medyo malayo-layo din yun. Ayan. Nandiyan na kayo.
Baka? Panlaga?
<laughs> Dito naman kasi mga isda naman yan dito. <clears throat> Yan mga guys, ito mga dito puro mga isda. Yan.
Kano pilay na ganito?
Ito naman mga gulayan yan dito. Yan. Yan. Iba-iba yung mga kwan dito paninda. Ikutin natin to guys. Siguro yung nag-request sa akin na kung pwede ko puntahan yung lumang public market. Baka sunod na araw lang siguro mga guys kasi medyo masama pang pakiramdam ni Papa Lon. Kaya medyo namamaos pa nga ako kasi. Yan, traffic-traffic muna kami rito.
Magkano ate, Nay?
Ayan. Ayan, dito tayo. Tapos papasok naman tayo dyan sa kabila para makita nyo. Yan dito. Dito mga guys, madami akong mga subscriber dito. Dito sa public market nitong, ito yung bagong public market sa Calamba ha. Kaya sa yung nag-request sa atin, kung pwede ko puntahan yung lumang public market. Sa susunod na araw na lang natin puntahan yun. Kasi nandito lang man ako sa Calamba kasi umuwi ako rito. Ayan. Ayan, pasok tayo dito guys. Ay, mali na napasukan.
Sakay ako.
So tayo sa kabila. <clears throat> Okay guys, ikot tayo rito kasi sarado sa kabila. Yan mga prutasan.
Balat ng baka.
Dito tayo dadaan.
Balat ng baka, libre, balat ito.
Nagugutom na ako mga guys, pero mamaya-maya lang ako kakain. Bago umuwi, kakain muna tayo. Yan. Pasok tayo dito. Eh mga guys, pag diniretso nyo ito, papunta na yan doon sa ating bayanihan si Dr. Jose Rizal, kanyang lugar. Yan, ito yung mga pandito. Ikot-ikot lang tayo. Ayan.
Pareho, talagang ako'y sa malalo.
Ayan, oh. Sinaraduhan na pala yan dito. Sinara na. Kaya pala ay, wala tayong madaanan sa kabila. Ayan. Yan. Ito yung mga nandito naman sa kabila.
Walang wala. Buti na lang.
Walang walang wala. Walang wala.
Buti na lang. Dapat mga tarapal dito.
Ay, sinaraduhan na pala dito mga guys.
Wag!
So wala. Eh mga guys, sarado na pala, ginagawa pala yun dito yung bagong market. Kaya kahit dito sarado. Kaya ito, napakaganda sana. Ngayon ko lang nalaman na ayan o, sinaraduhan na. Kaya hindi tayo makakakondo ito. Ngayon tayo iuwi na lang. Ayan. At bago tayo umuwi mga guys, kakain muna ako rito. Wala akong, gutom na kasi ako eh, walang makainan. Bago tayo umuwi, kakain muna. Kaya pag diniretso mo ito mga guys, papunta na yan doon sa lugar sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Saka malayo-layo pa rito yung kwan din pala yung sinasabi sa ating subscriber din. Yung lumang palengke. Medyo malayo-layo dito. Kaya sunod na araw na lang natin puntahan mga guys. Ayan. Kakain muna ako dito. Hanap muna ako ng mga kainan. Ayan, nadala ko naman kayo rito sa bagong public market ng Calamba. Kaya lang ginagawa. Kaya nandito yung mga kwan, nasa watak-watak yung mga nagtitinda. At yung mga kababayan ng vendors. Yan. Wala akong makitang kainan dito ah. Lumagpas na ata ako ah. Ah, dito pa pala sa kabila yung aking kinakainan. Kain muna ako. Yan, yung mga karnihan dito. Kaya gano'n ng kwan. Maganda. Yan, nandito na yung mga isda oh. Kasi ginagawa kasi ang kwan doon, inaayos. Pinapaganda nila. Nakabakod kasi yung kwan doon. Ayan, dito pala, dito ako kakain. Ayan, yung mga saging. Eh mga guys, okay, hanggang dito na lang muna tayo. Kakain muna. Putulin ko muna ito ang ating pagbablog. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po, God bless. Bye-bye.